<laughs> Yes! Grabe, ito na hinihintay ko. Nag-update na. Yes, ito na hinihintay ko. Yes! Papatalon ka talaga, mapapatalon ka talaga, tol. May estimated earnings tayo. 100. What? Ay. Sana naman. Nakalagay dito. Ayan, oh. Balance, $126. Yes. So, pero ano, 121 lang daw yung payout. Estimated, September 25. So, abangan natin sa September 25 kung papasok sa account natin. So, matagal ano, pero nadaan natin sa tiyaga. So, tiyagaan lang. Salamat sa suporta, mga tol. Talagang, yes. Pumasok na, nag-update na. Abangan natin sa September 25. Ayan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig. Bye-bye po.